Sa video ito mga boss ay ating itutuloy yung ating naunang upload. Ito po ay kadugtong doon sa unang upload natin sa lababo. Ayan boss, ganyan na ganyan po pag-install boss, dapat buo yung kasunod o yung naunang tiles boss sa taas at sa ilalim mo sa roho. Para boss, ito ay malinis tingnan at hindi sakit sa mata. Lalo pag tinitingnan sa mga inspector o kaya sa may-ari boss. At yan naman boss ay dapat naka 45 yung tabas niya. 45 yan sa patayo at 45 din doon sa pahiga. Kaya equivalent of 90 degree boss. Naka 90 degree po yan boss pa eskwela. Ayan boss, yung side niyan ay meron ding tiles yan. Ayan boss, yung patayo niya maliliit yan. Kasi ang kapal natin yung boss halos nasa 3 pulgada na boss yung buhos natin. Buhos po yung poste natin yan boss. Yung pinaka-base na lababo boss. Tapos yung patayong pahiga natin yan boss ay ang buhos lang dyan 2 pulgada. Tapos yung tiles natin kaya halos naglalaro yan boss sa mga 2 and 3 fourth o mga 2 media ng kapal boss. Tapos titiyakin din natin boss na lagyan natin ng tukod dyan. Kasi bago lagay pa yan boss, mabasa po yung adhesive natin yan. Siyempre bababa po yan. Kasi mabigat po yung tiles natin dyan. Kalipas naman siguro ng 2 oras boss, pwede na nang alisin yun boss kasi mainit na ang panahon ngayon. Mabilis na po tumigas yung adhesive natin boss. Ay boss, abot na no, pag medyo sobra naman sa malaman natin yan, ay pwede po natin yung idiin sa ating kamay mga boss. Di po natin basta-basta bigla pagpukpok boss. Baka pumukpok doon sa unang tiles boss ay tiyak, bungi. Bungi po ang resulta mga boss. At linisin natin yung bigat boss. Bali pala ang bigat natin dyan boss ay 3 mm lang. 3 mm lang. Ipaikot naman yung ating design ng tiles boss. Kaya dapat nakakatiyak din tayo boss na pantay yung bigat natin boss. Ay lilitaw po yan boss. Kahit naka-crouch ay lilitaw po yan. Ayan boss, yung nakikita yung tirang tiles yan boss ay ganyan na ganyan po yung pagkatapos boss. Naka 45 yung patayo at naka 45 din yung pahiga. Bali 90 degree din po yan boss. Kaya dapat libilado boss para maganda tingnan. Kasi po boss, di nakikita po yun na may-ari yan. Yan po ay kitang-kita sa mata boss. Di po pwede natin dayain yung trabaho yan boss. Nakikita po talaga yan. Kaya dapat boss ay nakahasa. Hinahasa po yung tiles yan boss. Di po pwede yung bungi-bungi mga boss, no? Kasi boss, pangit tingnan pag bungi-bungi, dapat bibili kayo panghasa. Ayan po boss, yung katapusan natin tiles boss. Ayan, ganyan po siya boss. Sa harap niya, front view niya, saka rito sa top view. Ayan po boss, yan po yung sink natin boss. Dalawa po yung